Pong hindi na maghain ng reklamo ang pamilya ng binatilyong rider na namatay matapos salpukin ng bus ng Nova Auto Transport kahapon. Simula ngayong araw, bawal na pong bumiyahe ang mga bus ng naturang bus company. At may report si Ian Cruz. Ian?
Yes, Ivan, nabalot nga ng matinding lungkot ang mga kaanak at kaibigan ng pamilya Dayaw nang maiuwi sa kanilang bahay sa Barangay Santa Lucia, Quezon City, ang labi ng 16 anyos na si Glenn Dayaw Oding. Siya ang rider na nasawi kahapon matapos ng mabangga ng isang bus ng Nova Auto Transport. Sagot naman daw ang ng kumpanya ang lahat ng gastusin hanggang sa pagpapalibing kay Ding, kaya baka hindi na raw maghain ng reklamo ang pamilya. Ang minor de edad na kaibigan ng nasawing si Ding, nagkamalay na raw kaninang hating gabi habang nakaratay sa East Avenue Medical Center. Tumutulong naman daw ang Nova Auto Transport sa gastusin ng ospital. Samantala, Ivan, nagsadya nga ang GMA News sa terminal ng Nova Auto Transport sa Zabarte Road sa North Caloocan, pero hindi pinapasok ang ating news team. Wala rin daw pwedeng humarap sa amin mula nga sa management. Buong fleet ng Nova Auto Transport ang isinailalim sa isang buwang preventive suspension ng LTFRB. Ang ilang driver na nakausap namin sa labas ng terminal, apektado sa ipinataw na suspensyon. Ilan daw sa mga konduktor at driver ang sumailalim na kanina sa drug at medical test. Ang LTFRB, sinabing naiintindihan nila na may pangailangan din ang mga empleyado ng bus, pero kailangan daw talaga ipatupad ang preventive suspension. Kung mapapatunayan naman daw na wala silang kasalanan sa kinasangkutang magkasunod na aksidente, maaari naman daw silang magmosyon na makapag-operate na muli. Itinakda ang hearing para sa Nova Auto Transport sa October 23. Kung mapapatunayang may pagkakasala ang bus, maaaring masuspende o ma-revoke na ang kanilang prangkisa. Ivan?
Maraming salamat, Ian Cruz.